3 taon makaraan ipatupad ang implementasyon ng SIM Card Registration Act o RA 11934. Ngunit ayon sa mga otoridad ay marami pa rin ang hindi tumatalima sa naturang batas. Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, maaaring magamit sa pang-i-scam ang hindi pagrehistro ng SIM card. Ito umano ang pangunahing dahilan sa pagpapatupad ng naturang batas.
Para ma-regulate natin ito, hindi magamit sa pang-scam, base doon sa Republic Act 11934, lahat ng SIM card ay dapat i-registered, ano? So, para maiwasan natin yung magamit na pang-scam.
Theft identity, coercion, hacking at pambubudol ang kalimitan umanong reklamo na kanilang natatanggap sa kanilang opisina na maaari umanong may kinalaman sa hindi pagrirehistro ng SIM cards.
Usually na nare-receive natin na complaint dito ay yung sa initial yung theft identity, yung mga messenger na na-hack, tapos nangungutang. Yun ang ano natin diyan, kalimitan na kadakul na utangan. Kung minsan, naibibigay din nila yung OTP, ano? Kasi kung minsan, yung mga scammer magaling magpanggap. Kung minsan, magpapakilala na taga-bangko, kung minsan, hihingi na yung OTP, lalo na sa mga credit card.
Patuloy ang paghimok ng PNP Anti-Cybercrime Group para maiwasan ang mga kahalintulad na insidente.
Paalala lang natin sa ating mga kababayan na maging mapanuri kung may tatawag sa kanila at involved ay pera, kahit kapatid nila yan o magulang, siguraduhin tawagan na kung yun ang humihingi talaga, kasi nangyayari, magbe-verify na pag nakapagbigay na, nakapag-send na ng pera. Sa atin yung mga kababayan natin na nasa malalayong lugar, kung hindi sila makakapunta dito sa aming opisina, mayroon tayo sa bawat station ng cyber desk.
Jan Amador, CSN.